Ngayong 2024, ating pasadahan ang magiging schedule ng Gilas Pilipinas para sa mga major international tournaments. Unahin na natin ang FIBA World Cup Under 17 na gaganapin mula June 29 hanggang July 7, 2024 sa Istanbul, Turkey. Ito ay matapos maka 4th place finish ang Batang Gilas sa nakaraang FIBA Asia U16 sa pangunguna ni Kiefer Alas. Makakasama nila ang Australia, New Zealand at China bilang representative ng Asia. Ngayong March 17, 2024, magaganap ang draw para malaman kung sino ang makakalaban ng Batang Gilas. Ngayon lang muli nag-qualify ang Batang Gilas Under 17 sa World Cup dahil nabigo nga itong mag-qualify noong 2022 at kinansela naman ang palaro noong 2020 dahil sa pandemic. Habang nakikipagbakbakan ng Batang Gilas, ay sasabak din ang kanilang mga kuya na Gilas Pilipinas sa Olympic Qualifying Tournament kung saan hangad ng Gilas na makakuha ng pwesto sa mailap na Olympic Dream. Kalaban ng mga ito ang host Latvia sa pangunguna ni Unicorn Porzingis at Georgia sa July 2 hanggang 7. Susubukan ng Gilas na mabasag na ang 52 years Olympic drought ng pambansang koponan. Ngunit siguradong hindi magiging madali ang tatahakin nila dahil puro mga NBA caliber player ang kanilang mga kalaban. Kung sakaling papalarin ay mapapasabak ang Gilas sa Olympics na gaganapin naman sa July 26 hanggang August 24, 2024 sa Paris, France. Good luck, Gilas! September 2 hanggang 9, 2024 ay sasabak naman ang Batang Gilas Under 18 sa FIBA Asia Cup na gaganapin sa Jordan. Susubukan ang Batang Gilas na makapagtapos ng at least ika-4 na pwesto para makapasok sa FIBA World Cup Under 19 na gaganapin sa 2025. Nabigo ang Batang Gilas na makapasok sa huling dalawang edisyon ng torneo. Huling nakapasok ang Batang Gilas sa Under 19 World Cup ay noong 2019 sa pangunguna ng Twin Towers na si Kai at AJ Edu. Para naman sa November, magaganap ang second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers kung saan makakalaban ng Gilas ang napakalakas na New Zealand sa November 21 at ang Hong Kong sa November 24. Susubukang talunin ng Gilas ang Tall Blacks sa kauna-unahang pagkakataon at susubukang alagaan ang malinis na kartada kontra Hong Kong. Yun lang para sa ating video. Sana ay magandang resulta ang makita natin sa mga dadating na laban ng pambansang koponan. Salamat sa panonood. Peace.